So karon kay udto naman oh, diskarte na tag sudan no, dahil hinatag sa akong magkuwang. Ang kuan siya, sagol ni nang maniit, bagulan, mistiso, kanang lambay gagmay ah. Diha po yung isdang suguksok ug kuan bugo. Muna to sudan pa udto kay tipid style ni ba. So nga ni tirada na to nang kanang bitaw magtipid ta. Sa mga lisod kay kanang magtipid sa kwarta. Ngani yung buhata pag once galing nga nang hinay bitaw yung income. Para nako kung hinay akong income, magaginot kog kuan. Na isa usahay sa kadlaw. Dili ko gyud mo gasto kayo kanang tipid-tipid ba. Nang usahay di gyud ko mopagasto kwarta, nang magutan-utan ra ana. Basta nihit ang income. Pero kung may purong income ah, sudan ko tag panagsa nga nindot sad. Di gyud pud perminti ka na bitang hurot-hurot bitaw kanang wala na pang-ugma. Ang akong style kay ako na budget dire. Pag once nang ay kanang kwarta nga gamay, ang ako ra paliton kana yung kinahanglan. Di jud ko paliton kanang dili na needs kay nang usik-usik ra sa kwarta. Kana ra gyud kung unsay tuyo ra saray kuan ba. Kay usually sa ako po'y muluto munang ako gyud naga-budget. Pero nay usahay kanang ma-short ko sa kwarta kay yahay may kwarta, dili man gid pareho sa ubang mag-asawa nga ang babae ray magunit sa kwarta. Ang sa moa man gud, mas ganahan, mas prepare na mo magyahay may kwarta kay kung nasa ganahan bitaw sa kanang i-order sa online, mapalit niya. Nya na ko ganahan nga orderon sa online, mapalit sa nako. Pero unsay akong paliton, kanang kaya nang paliton. Kay yahay may kwarta, dili bitaw para ng uban nga dili mo gitanan, pero usually man gyud ang asawa yung nagunit kung unsay ganahan sa bana, kinahanglan pag kanang kuno asawa mananghid, kinahanglan pa na pay authorization sa asawa usa tagaan sa amo kay dili man kung unsay ang ganahan paliton, paliton niya, hinam siya ang kwarta nya. Kung unsa ko ang ganahan paliton, kuan po nako, paliton sa nako. Di para bitaw nang uban magtanaw ko ng ubang bana nga nang mangayo ang kwarta sa asawa, mga away kwarta ba. Kami kay no nay time nga kanang muhutan kog kwarta, kanang short bitaw ko nang dugay pa tinabuha sa wifi ug mang grocery mi sa iya yung kwarta magamit mag grocery, pero dili pod permente nya mag grocery mi, ako po'y mamili unsay dapat sa kanang pang kusina, pang balay, mga kuan, panglaba ay siya na yung bahala na, pero parte sa kanang konsumo sa balay, ako gyud naga pili gikan sa mga mantika hantod sa mga kuan, mga lamas or unsa pa diha, kay ako may naka kuan sa kusina magluto unsay akong kinahanglan, totoo unsay kinahanglan mga ingredients sa magluto. Ning karon kay tip kuan man hit ni hit man kwarta ah. Hari sud sa latag isdang sa guksok. Ang lisod ni siya kay panitan pa man, pero ang kalamian niya kay tilugon ni siya mo di ganahan sa kanang bitang mga tigulang kay tilugon. Dili ko ni siya kontra kung nakay sakit na kay tilugon ni siya. Nakakuha na niya kay panitanan.
Lami siya sa buwan. And doy paagi ni kung depende na kung ako ba siyang pito niya utanan or ako na lang po ni siyang silbi sa murag nilarang mga anong gisahon dang lamas niya. Lunod ni siya kay kung tinula ra man gud ni, di man kay ganahan akong pare, so tinula murag gisumhan ko siya kay sa ila perminti man tinula dito sa isla. Maning ako lang po ni siyang kuanon para dili langay. Ako lang siyang silbi larangon. Magpanit mo ni. Hapit na ba ito mamuhay akong estudyante, kuhaon pa to nako paniud to. Nya, napo day kontra na maniit. Lutuon na ako siya nya. Hindi ka na akong pares, ako nihatag sa mga igagaw kay hilig man nga ning mga pagkauna. Ako mukha nga sa una, karon dili naman di. Dali akong bukog. Dali may bagal. So nga ni re tips para tipid ba. Di palabi gastos kwarta bitaw na bitaw. Kung makagunit og kwarta pag 1 day billion, 1 day millionaire. Gasto dire, gasto didto nya. Sa dili kinahanglan nya inigabot sa panahon. Wa nay kwarta. Matingala daw kanang uban nga kanang nanarbaho sila ba nya. Tipid kipos kwarta. Kay sa dagko ang imo kung kita sa pag-unsa kadako, kung gastador ka, wag kay matigom. Kay sa una sa nanarbaho pa ako, ang budget na ko sa nya kuan pa ko to Mandaue to Lapu-Lapu, aw Lapu-Lapu to Mandaue. Ang budget na ko sa kadlaw bay 100 na siya. G sudan sa paniudto nya sa buntag G ra pod bait na 20 kay duha mi sa akong pares. Mao na siya nya kuhaan pa na splite nya uli na pay sukli. Ako to siyang ginasave, so na ko ng lata. So matingala ko sa uban nga bisag dagkog sweldo, dili man sila ka wa man sila tinigom. Pero depende ra gyud sa tao kung sa paghandle. Kaya ako ginaplano man ako daan gud. Usa kung magasto dapat kana yung kinahanglan. Yan, dili po ko kay tigpamalit ng mga bago nga kuan gamit sa mga sanina or unsa. Palit raw ka na yung murag makauyon, pero once tagsa ra po na. May lang sa katuig og nay ka duha ka tulo. Tipid kung mag gusto na jud kay goal. Kaya gid magtipid. Ngay nga ni kuan man hit man kwarta kay nahurot akong kwartas kuan pod kuan mas balay dumay lang nabilin. Balik na pud tanig tipid. Pero bisan pag nagtipid ko, tigil may tabog nang sa kada kaon mo sa resultan duha gyud bisan pag nagtipid, bahalag kuan nagi kanang sagula-gulain ba sagol. Ato ni siyang kuanon murag tinuwa mga ginisang lamas ba. Maron na akong gasto dos nga ahos nya, singkong mantika nya, libre naman ning sudan. Ingani mo tipid ang kog paparat o dakoy tinay sa bangus, dayok og dapag si kuan na siya nya. Tapos ko hipon oh, kung gana kog mga paparat.
Ay, right tips kung maggusto og tipid. 50 pesos ra akong gasto ani. Libre namang sudan, oh, sudan isda. Isa ko sa gamay. Hindi na gana akong pare sa kanang sabaw ra gid nga kuan nga gisahong lamas nga sa sabuan. Kuan lang ko, nagkuha lang ko ni gamay atong akong mga maniit eh ako lang gihatag ko. Para na po sila sudan ba ang gagaw. Ako lang po nang kani ning sabon. Po nang kan magkuha og dapag diha akong paparat. Kani pasabaw ni siya, paparat to siya atong dapag. Awa na, solve na itong paniudto oh. Luto na. Na kay sabaw. Nga atong gasto 7 pesos. Good sa ni oh. Ah. Luto naman ah, more na sudan wala akong lutong dapag no kay dapat ko itlog diha niya, dapat ko inununan. Awa na, solve na atong paniudto. Ngaon ta ninyo? Ano ko sabaw? Ngaon ta ninyo ana. Solve na paniudto.
Papa. Pangi ka.